Ito po ang kasinungalingan na pinapakalat ngayon ng mga taga-suporta ni Duterte, ni Digong. Antonio Trillanes, todo kambyo na sa mga kasinungalingan na sinabi laban sa pamilya daw ni Pulong at Sara Duterte. Kasama na rin yung um, husband ni Sara Duterte nga. Hmm. Uh, humingi daw ng paumanhin, nag-apology na daw si former Senator Trillanes dito sa mga Duterte. <laughs> Napakatagal niyang ipinaglaban itong uh, gusto niyang ilabas na katotohanan tungkol sa mga Duterte. Tapos ganito lang, bigla-bigla na lang dahil nga kuno ay may isinampang kaso ang kampo ni Duterte laban kay Trillanes naman, Senator Trillanes. At yung kaso ngayon ay libel or damages cases uh, na, na ifinile nga uh, for or against uh, Senator, former Senator Trillanes. Dahil daw doon sa libel <laughs> case na yon ay mukhang biglang kumambyo na nga si former Senator Trillanes. Tignan natin, ito yon. Hmm. Ito daw yung statement ni Senator Trillanes. After the hearing, I asked my lawyer to convey to Congressman Duterte through his lawyers my sincere and heartfelt apology to Congressman Duterte and Attorney Carpio and their respective family for the unintended consequences that our bitter uh, public spat may have caused them. For whatever it was worth, I wanted them to know that it was never my intention to hurt or uh, cause undue pain to their families. Also, upon the passing of time, I realized that my accusations against Congressman Duterte, Attorney Carpio were unfounded, for which I offer my sincere apologies. Nako, napakalayo talaga sa katauhan ni former <laughs> Senator Trillanes etong statement na ito. Hindi po ito totoo. Wala pong katotohanan. Kahit anong kalap ko ng um, ng mga statement na sinabi ni former Senator Trillanes, hindi ito hindi ito ang hindi natin makikita itong ganitong statement niya. Sigurado tayo. Okay? So wag po tayong maniwala na kumambyo na daw si former Senator Antonio Trillanes at humihingi pa nga ng paumanhin. Remember, ah, ang ipinaglalaban po ni former Senator Trillanes ay ang sobrang daming kademonyuhan. Yung pagiging um, drug lord na itong mga Duterte at marami pa pong iba. Pero ang kaso na ifinile sa kanya ay libel.
<laughs> Okay? Hindi yan matatakot sa ganong klaseng kaso. Ang dami na pong <laughs> pinagdaanan ni former Senator Trillanes. Ngayon pa siya susuko. Oh, sabi nga ng mga kongresista, all along, tama nga si Trillanes sa mga paratang at akusasyon niya sa mga Duterte. Dahil yun po ang tumutugma yung mga akusasyon ni former Senator Trillanes sa mga sa result ng investigasyon ng Quadcom. Tumutugma. So kaya nga sinabi nila na tama si, si former Senator Trillanes sa kanyang ipinaglaban na ang mga Duterte ang totoong salot, madalas niya sabihin, ng ating lipunan, ng ating bansa. Hmm, good luck.